Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Lalong-lalo na ngayon, na bihira na lang siyang tumatawag, text o chat sa'yo at matagal na kayong hindi nag-uusap na dalawa. At ngayon, gusto mo na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo nang sa ganon ikaw ay maisipan niyang tawagan o kontakin at maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. Basta gawin mo lamang itong ituturo ko sa inyo ngayon na ritual, gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat. Yung malaki na papel ay pwedeng gamitin. At isulat mo ng 3 beses ang pangalan at apelyido niya. Dapat all capital letters po ang pagkasulat nito. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo ang papel, mag-focus at mag-concentrate ka, at sambitin mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido. Ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man ngayon. Sambitin mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, ilagay mo na itong papel sa higaan mo at ito ay higaan mo buong magdamag at paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, pwede mong kunin ang papel at itago. Sakaling hindi ito safe sa higaan mo, kunin mo lang ito at ibalik mo lamang ito sa tuwing ikaw ay matutulog. At paniguradong siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo. Basta gawin ito o higaan mo ito hanggang kailan mo gusto. At hindi mo na kailangan pang ibulong ang spell, basta ilagay mo lang itong papel sa higaan mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.